Guys, road trip kami. Ito yung driver ko, pogi.
Yeah, let's go. Ayusin mo.
Anak ng bating, inunahan pa yung bida sa video na to. Oh. Alright guys, sa video na to guys, samahan nyo kami, magro-road trip kami guys. Dahil 10,000 na po ang subscriber ng channel ko. Kaya tayo guys, samahan nyo kami guys. Alright guys, ito na. On the way na kami papuntang Bulacan guys. Ito yung SM ng Tungko guys. Ayan oh. Malawak din to guys, bagong tayo to. Papunta ng Bulacan to. Ayan, makikita nyo yung view niyan. At going tayo sa tinatawag na Pulang Tulay. Pulang Tulay doon sa papuntang basta Bulacan yan. Yung panahon guys, makulimlim, biglang nag-ambon-ambon. Eh summer naman, biglang nag-ambon, kaya medyo nag-alala kami. Guys, dumaan pala kami sa classmate ko kasi yung asawa niya ay nag-report na kay Lord. Kaya bilang pakikiramay sa kanya ay dinaanan ko naman. Sabi ko, daanan muna natin classmate ko. So maya-maya ng konti, nagpaalam na ako sa classmate ko at tumuloy na kami sa aming pupuntahan. Pupunta nga pala kami guys dyan sa TUNGTONG Falls. Ayan, papunta na kami sa TUNGTONG Falls. So, hindi ko alam kung anong klaseng falls na sinasabi niya yung TUNGTONG Falls. Kaya guys, hinanap talaga namin yan kasi naintriga ako sa TUNGTONG Falls eh. Alam ko ang falls yung parang tubig na dumadaloy sa isang bundok tapos masarap liguan. Ngayon, sabi ko, meron bang ganito sa lugar na to, yung tinatawag na sa may San Del Monte, Bulacan? Kasi hindi ko naman nabalitaan na meron. No? So, yan talaga ang hinanap namin. Medyo looban ng konti at kita mo medyo bundok-bundok na, kaso lang simentado na yung daan. So ayan guys, pumunta kami, sabi, tinuturo kami ng mga tao na banda daw doon, banda sa unahan. So sinuong talaga namin. So nakita namin tong mga bakanting lote na dyan. Ayan, tapos may mga puno-puno. Medyo malamig yung lugar nila kasi nga may puno, hindi tulad dito sa may bandang Metro Manila ay nawala ng mga puno. So ito, ay lang, yan, may bakanting lote. Diyan daw kami paparada. Medyo natakot kami nung una eh. So nag-isip muna kami kasi paparada namin yung motor, lalakad daw kami doon sa TUNGTONG Falls. So nag-isip kami, sabi namin, wala bang ibang daanan? Sabi ng mga tao, wala naman. Eh nagmatigas kami kasi inisip ko baka pinapakagat lang tayo ng taga rito. Kaya may bayad pala ang parkingan dyan guys, halagang 30. Sabi ko hindi naman kami maliligo, iwal tayo magawa kasi lupa nila yon eh. So naghanap kami ng ibang way. Ayan, nag-waze kami. Siguraduhin, sabi ko sa kasama ko, siguraduhin yung waze nyo ha. Baka naman dalhin tayo sa Cebu niyan. So ayan, Doon bumalik kami sa daan namin at tinunto namin yung tinuro ng Waze. Kasi nga, nagkuhan kami, naghanap kami ng ibang way. Kasi nga, bakit parang bago makapunta roon, ay dadaan mo na doon sa may medyo bakanting lute at hindi na kami pwedeng magmotor sa loob. So ito, nag-ikot-ikot kami at tinuro kami ng Waze dito sa may bandang likuran. At ito yung pinuntahan namin. At ang dami ng bahay na magaganda guys sa paligid. Mukhang may mga pera na yung mga tao rito. Ayan oh. At mga titulado yata ang mga lupa nila dito. Hindi tulad sa amin na squatter lang. So ayan, may mga kotse sa labas. Medyo may mga pera. So sabi ng Waze, ikot kay Binda rito, ikot, ikot. So ikot naman kami. Sabi ko, pagkamalan tayo rito ng mga tandem nito kasi nakamotor kami. Anyway, tumutuloy-tuloy kami dun sa unahan, ikot pa rin. Pero sa totoo lang, paikot naman talaga. Kaso lang, hindi ka pala pwedeng talagang dumiretso kasi ang mga lupa doon ay mga private na, ayan o, nakaharang na yung mga kwan nila o mga pader-pader nila. So hindi ka talaga pwedeng dumiretso kasi naharangan na ng pader. Tama yung Waze. Kaso lang, eh may mga private owner na. Ayan o, may kwan dyan, pumasok kami. Pagpasok ko, eh, sabi ko, sandali, kasi baka ma-trespassing tayo. Ayan, pumasok ako. Oh. So, bumalik ko kaagad kasi baka maano mangyari sa atin dyan. So, naisipan namin bumalik doon sa pinanggalingan namin kanina at no choice kami kundi iparada ang motor at magbayad ng paradahan na halagang 30 pesos. Kaya ito, bumalik na kami dyan guys. Ayan o. Bumalik na kami at yan yung tinatawag na view sa paligid nila. Ang dami pang kahoy. Medyo makuan pa,
Okay guys, nandito tayo sa Santo Cristo, Bulacan. TUNGTONG Falls daw ang tawag dito. Kailangan puntahan natin, tingnan natin kung maganda ba yung area ha guys. TUNGTONG Falls, dito tayo guys, tara.
So guys, nandito. Pupuntahan namin ang TUNGTONG Falls. Let's go!
Iwan tayo muli ko. Doon lang pala yung amoy.
Burhangin na to.
Santo Cristo, di ba?
Yeah.
Amoy falls talaga.
Ah, mga boiler day.
Okay.
Manok.
Dito. Medyo naamoy ko yung amoy ng... Ay guys, oh. Boiler. Mga boiler na manok. Parang dyan. Kuan. Oo. Okay.
Parang 45 days.
Oo. Ang laki niya, ano? Sa ano kaya kumpanya yan? Ano kaya kumpanya yan, guys? Hindi ko alam yun, guys, eh. Pero ako, hiningal ako, ha.
Ay, kapagod.
<coughs> Okay guys, pati ako nagtatanong sa sarili kung may falls ba talaga rito. <laughs> Ayun guys eh, nasa bundok na kami guys eh. Ayun oh. Oh, bundok na eh. Malalaman natin. Oh, probinsya dati to. Hindi mo basta-basta mapupuntahan to. May mga kuwan nga, maganda nga rito. Hindi nga lang. Kung... Okay guys, nakita nyo eh guys. Ayan oh. Ayun guys, parang kuwan na, parang gubat na talaga siya guys. Tignan natin yun guys, dali. Ayun oh. Ito na eh. Marami na kami nakasalubong na naliligo. Ayoko tol. Tara sa bahay. Guys, ayun guys yung pangalan guys. Oh. Ayan oh. TUNGTONG Falls. Ayan. So, ayun yung tubig guys. Ang linis. <laughs> Hindi. Ayun oh. Oh, kalinis eh. <coughs> Okay guys, kita mo. So, nakalagay yung address, San Jose del Monte, Bulacan. So, ito yung kuwan, ayan oh. Environmental pay, 40 sa adult, 20 sa kids. Ayan, cottage 300, double deck. Ah, so asan yung falls?
Ayun oh.
Tara, punta na. So, hindi ko alam guys kung saan galing yung tubig. Basta ito lang yung pinaka-swimming pool niya. Tapos parang running water siya dahil may mga tubo-tubo. So hindi ko alam kung saan yung falls. Where is the falls? Di ba dapat yung falls yung falling, ganun tubig? Pero ito yung ginawan lang nila ng parang swimming pool. Tapos kukuhan dito, magsusobra yung tubig dyan, ganun. Tapos running lang siya. Pero ito yung kanyang tubig, ayan. Ayan sila ate naliligo, sila kuya. Tapos, ewan ko kung anong banda ron. Ayun, TUNGTONG Falls. So, guys, pupuntahan natin yung guys kung ano talaga doon. Puntahan natin. Tara guys, puntahan natin. Guys, ayan oh. Tubo yan guys eh, tubig. Ewan ko kung saan galing na tubig yan. Pupunta tayo doon sa taas.
Okay guys, puntahan natin sa taas, tingnan natin yung ano yung view sa taas guys. Kasi ako, isa rin ako sa gustong malaman kung anong saan galing ba to yung tubig nila.
Pawisan din ako.
At wala naman ako nakikitang dumadaloy na tubig na falls. Anyway, siguro nung mga panahon na hindi pa exploited yung area, marami sigurong tubig dyan at malinaw pa na dumadaloy dyan.
Review eh.
Kasi nakikita ko may mga tubo, ayan oh, mga tubo. Pero yung mga rock formation ay nakikita ko talaga na mukhang nandyan yung tubig dati na dumadaloy. So, puntahan natin yun guys sa taas pa, pinaka top view niya bali. At medyo, yan, makakuha yung mga bato. Pinuntahan talaga natin, ayan. Tingnan nyo yung view guys, ayan oh, yan ang pinaka-view sa taas guys. At hinahanap yung pinaka-source ng tubig kung saan galing. So, na pag-akyat namin sa taas guys, ayan yung view sa taas, ayan. Makikita naman ninyo yung view sa taas, walang tubig na ano dumadaloy. Although may mga stagnant water, pero may mga nakakabit na ng mga tubo. So hindi ko alam kung saan galing. So ito yung pinakakuan guys. Ayan o, yung ipapunta kunwari. So ibig sabihin kung lumaki yung tubig siguro tag-ulan ay maraming tubig dyan dadaloy. Pero sa ngayon, summer naman ngayon, ayan o. Yan yung pinaka-source ng sa taas.
Okay guys, yung tubig guys, tingnan mo. Parang ito yung source ng tubig niya. So hindi ko alam kung saan galing, sa mga puno ba? Yan. Pero sa medyo maarte ng konti, mukhang baka hindi nila gusto yung kuan. Pero sa mga pangmasa na tulad namin, kaya naman maganda maligo. Ayan oh. So pasyalan, kaingin dun guys oh. Sinunog nila yan, kaingin. Baka gawin nilang taniman yan. Okay. Tingnan mo paligid guys, ayan oh. Ayan yung paligid guys. So marami din banakon dito. Kung malalaking kahoy din.
Alright guys, ipakita ko sa inyo yung top view. Kunwari, ayan o, yan yung pinaka-swimming pool niya. At ang nagsusupply ng tubig yan ay yung mga tubo na. So hindi na yung daloy ng falls na normal na daloy. Yan yung pinaka top view natin, pababa na tayo, ayan. So yan yung tubig na nililiguan ng mga tao. At masasabi ko na i-rate ko siya ng 1 to 10, marirate ko siya ng 6, ganon.
Okay guys, nakita nyo na yung view ng TUNGTONG Falls. Natatagpuan to sa San Del Monte, Bulacan, Santo Cristo daw. Bali, itong lugar na to guys, parang yung running water nila doon ay galing sa, hindi sapa eh. Hindi rin falls eh. Ano ba? Parang kuwan eh. Pero anyway guys, pwede nyo puntahan to rito guys. Ito ay pinasyal ko lang kayo guys para sa 10,000 na subscriber ng reydhels TV. 10,000 na po ako ngayon guys. Thank you sa lahat na nag-subscribe. Ito, kita nyo, tingnan nyo yung mga area guys. Kapasyal ko kayo sa Bulacan. O, huwag makalimutan mag-like guys, subscribe, and notification bell. Bye-bye guys. Sa susunod na video guys, kita-kita tayo guys. Bye-bye!
Ay, ano yan eh, yung may sungay. Buwang yan.